Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman, mga kuys. Today, ngayong araw ay pupunta nga pala kami ng palaisdaan kasama ang aming mga kaibigan. Medyo matagal na rin tayong hindi nakakapunta doon kaya ngayon papasyal muna tayo. Baon din nga pala ako ng soft drinks para sa mainit na panahon. Kung mapapansin nyo ay medyo labo nga pala ang tubig. Magdamag kasing umulan kagabi. Medyo malamig na rin ang panahon, magde-Disyembre na rin kasi. Fast forward ay nandito na nga pala kami sa aming munting palaisdaan. Mapapansin nyo ay kasama ko nga pala ngayon ang Napadaan Channel at iba pa naming mga kaibigan. Babawas at mangangapa kasi kami doon sa mga alaga namin banami, medyo malalaki na rin kasi.
Mga koys, nandito kami ngayon sa aming munting palaisdaan. At manghuhuli daw sila ng banami. Try natin sumama. Tingnan natin kung paano ba manghuli nun. Tara, let's go.
At bago kami manghuli ng banami ay binahugan ko muna yung mga alaga namin bangus. Medyo magtatanghali na rin kasi at kailangan na rin namin siyang pakainin. Mga konting buwan pa ay makakaani na rin kami dito. And down below lang kayo dito at share nyo na rin yung ating video para mabigyan namin kayo ng konting pang-ulam. Nauna nga palang dumating dito sa aming munting palaisdaan yung aking tatay at meron na siyang nahuli ditong alimango. Ito nga, hawak-hawak ni Dugong at pinapakita pa sa inyo. Meron na rin siya ditong nahuling kaunting banami.
So ayun mga koys, manghuhuli pa tayo dito, dadagdagan pa natin. At dyan tayo manghuli sa palaisdaan namin na yan, maliit na yan.
Yun mga koys, nagsimula na nga palang mangapa yung mga kaibigan ko. Di nga nagtagal ay nakahuli na rin agad sila ng isang alimango. Di nga nagtagal ay nakakita ulit sila ng butas pa ng isang alimango dito. Sa wakas nahuli na rin nila. Kaso nga lang ay isang sipit, kako nga ay pwede na rin to. After a while nga ay nagpatuloy pa rin sila sa pangangapa. Sa puntong ito nga ay may nakita na naman yung kapatid ko at yung tatay ko na butas ng alimango. Sana nga lang ay meron laman ulit ito. Pag ganitong Disyembre at taglamig talaga ang panahon ay namamatay nga pala yung mga banami. Isa pang rason ay medyo sagad na rin talaga yung paglaki nila. Kaya utay-utay na rin namin siyang binabawasan.
Ayun mga koys, yung ibang mga banami. Sagad na talaga siya sa laki. Sagad na talaga siya sa laki. Ayan yung mga nahuli natin. Lagay natin dito.
Kung makikita nyo nga ay medyo kulay pula na rin yung iba. Kung titingnan ay parang naluto na rin siya. Pero yan yung mga namatay na nahuli namin nung una. Siguro sa init ng araw kaya sila nagkaganyan. Yung mga mahuhuli nga namin for today's video ay ibebenta namin. Mga bangus din nga pala kaming inihulog dito kasama ng mga banami. Meron din mangilan-ngilang sugpo. Kasi masyadong lumaki yung sugpo pag may kasama siya ng banami, nag-aaway sila. Ito ngang nakita kong isang hipong banami, parang luto na talaga siya. Kulay pula na talaga yung kulay niya. Siguro ipapakain na lang namin ito doon sa mga alaga naming pato. Meron din nga palang nakukuha dito pangilan-ngilang lukan.
Oh, ayan mga koys.
Ito yung mga nahuli nilang iba. Ito yung mga medyo buhay-buhay pa. Tapos kung makikita nyo itong medyo mapula, yan yung namatay na. So ayun, sagad na ito sa laki. Sagad na ito sa laki kaya kailangan namin mahuli na talaga to. Ayun, ititinda rin namin to bukas kaya bili kayo nito ha.
At sa puntong ito nga ay ginamitan na namin ng kudkod para mas marami kaming mahuli. Medyo may kahirapan din kasi mga pa, lalo na't isa-isa lang ang mahuhuli mo. Sa puntong ito nga ay nakahuli kami ng balungis o kung tawagin sa ibang lugar ay apahap. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito? Comment down below para alam din namin. Huli na rin namin agad ito, karaniwan kasi itong predator sa palaisdaan at kinakain niya yung mga hipon.
Ayun, yung nahuli nila sa isang saklit nung lambat.
Medyo marami na rin kaming nahuli dito. Kung makikita nyo ay buhay na buhay pa talaga sila. Sabi yung mga iba nga ay halos tumatalon pa. Puntong ito nga ay pinilian muna namin siya ng mga damo. Kung makikita nyo nga ay pula na yung mga buntot nila at good size na talaga sila. Pwedeng pwede nang ibenta. Yung mga ibang hindi na nga mapapakinabangan ay pinakain ko na dito sa alaga namin pato. Patuloy rin nga pala sila dito ng pagkukudkod ng mga ilang ulit pa para mas makarami pa kami ng huli. Yung iba kasi dito ibebenta namin at yung iba ay pang-uulam na rin. Ito nga ay may lumahok pang isang bangus kaya pinakawalan muna namin, hindi pa siya ganun kasi kalaki. Forward ay medyo marami na nga pala kaming nahuli at sa mga susunod na araw na lang ulit. Sa puntong ito ay hinugasan na nga muna namin pala sila. Kailang kilo na rin ito at makakabili na rin ng pambigas. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo.
So ayun mga koys, ito yung mga nahuli nating banami. And don't forget to like and follow, share sa ating Facebook page. Maraming salamat sa panonood. See you next vlog.